Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili T V. Ngayon, pagkwentuhan pa rin natin itong si Attorney Libayan. Isa na namang uh, palpak na paliwanag ang ganyang uh, ginawa dito na huling-huli ni Banat By. So ano tong kapalpakan na pinasok nito ni Attorney Libayan? Pakinggan ninyo si Banat By kung paano niya nahuli itong si Attorney Libayan.
Programa. Yung po mga kasama namin dito, they work behind cameras all twenty-four hours a day. Ano
Yan. They work behind cameras daw twenty-four hours a day.
Ito, ito na naman yung palpak niya na interpretasyon sa twenty-four hours a day.
Kaya napakinggan ninyo ha, yung kapalpakan na sinasabi ni Banat By.
Ha? Pakinggan nyo yung interpretasyon, Libayan one oh one Dictionary. Pakinggan nyo ha.
Parang seven eleven, no? Walang tulugan.
Mm. Oh.
Wag, attorney, magiging zombie sila niyan.
Mm. Parang yung mga followers mo, zombie.
Magiging zombie sila niyan.
Oo, puro magiging atay na lang ang pagaganahin.
Patulugin nyo naman. Sabi sa batas natin, sabi sa batas natin,
Yan na, yan na. Oh, batas na. Sarili niyang batas yan. At least inamin niya na.
Ayan na, yung ginawang batas ni Attorney Libayan to, ha, hindi to yung batas ng Pilipinas.
Sarili niyang batas.
attorney, kapag ang isang tao ay nagtatrabaho, dapat walong oras lang sa isang araw.
Oo, galing, galing. Palakpakan.
Tapos, yung more than eight hours, kailangan bayaran ng overtime pay.
Oh,
Tingin nyo ba, hindi alam ni Raffy Tulfo yan? Hindi alam ng buong R T I A yung Raffy Tulfo in Action? Tingin nyo ba hindi alamin ng mga abogado ni Attorney Libayan? Eh, Attorney Libayan, sorry, ni Attorney Bill, ni Attorney, ni Senator Raffy, katu-, ah, kasama na to si Attorney Villamor. Tingin, tingin nyo ba hindi alam nila yan? Di ba?
oh, grabe, galing.
Tapos, syempre, dapat magkaroon rin ng humane conditions of work.
Uy, ang galing.
Di ba? Ngayon,
Ilang taon na ba ang R T I A? May nagreklamo na ba? Na in, may nagre-, inireklamo na ba si Raffy Tulfo na overwork ang mga staff niya, yung mga empleyado niya?
kapag humane conditions of work, hindi mo pwedeng hindi patuluga, patulugin yung inyong mga trabahador.
Ay, ang galing.
Isipin mo,
Ayun na, hindi raw pinatutulog yung mga trabahador ni Raffy Tulfo, ha?
nagtatrabaho sila ng twenty-four hours a day.
Oh, grabe.
Oh, grabe, literal na hindi natutulog ang interpretasyon ni, ni Attorney Libayan.
Hindi sila nakakatulog ng mahimbing niyan. Ay, hindi! Hindi talaga sila nakakatulog.
Oh, hindi raw talaga, talaga sila nakakatulog. twenty-four hours daw nagtatrabaho yung mga empleyado ni Raffy Tulfo.
Yung seven eleven, kaya naman open twenty-four hours a day yun. Kasi nga, iba-iba yung nagtatrabaho.
Ayun, nagets din niya.
Kita nyo? Kita nyo yung paliwanag niya? Nagets din niya. Pakinggan si Banat By.
Yung seven eleven daw, kaya twenty-four hours a day, kasi nga iba-iba empleyado. So ang interpretasyon ni Ato, ni Libayan dito kay Villamor, doon sa sinabi niya, kami eh twenty-four hours kami nagtatrabaho, ang akala niya, hindi nagpapalitan.
Ang a- akala niya siguro ang empleyado ng Raffy Tulfo in Action, dadalawa lang.
Ay, hindi ho ba pwede magpalitan?
Hindi, siguro ang tingin ni Attorney Libayan, walang tao ang, ang Raffy Tulfo in Action, dadalawa lang.
Yung seven eleven, pwedeng magpalitan ng mga empleyado. Etong R T I A, yung kumpanya nila, bawal magpalitan?
Oo, mal- malamang hindi pwede magpalitan sa pagkakapa, ah, pagkakaalam ni Attorney Libayan.
Ano to, tanga lang?
Nagtatanga-tangahan.
Libayan, tatanga-tanga lang ba tayo? Ganyan, araw-arawin na lang natin itong katangahan?
Eh, malamang kasi libre.
So ano sa tingin mo? Iisa, iisa lang ang empleyado ng uh, R T I A?
Oh, si Shari lang yung ano, empleyado ng R T I A. Lahat siya ang gumagawa, hindi na natutulog yan, wala nang bakasyon.
Tapos twenty-four oras sa kada... Paano hindi? Di patay na yon?
Hindi, buhay pa, nandun eh.
Wala, kasi as far as I know, wala namang empleyado na, wala namang taong kaya mabuhay ng walang tulugan.
Meron. Yung mga tao ni Raffy Tulfo, kaya mabuhay daw yon pagkakaalam ni Attorney Libayan.
Unless si Dracula ka. Si Dracula ka, natutulog pa eh. Di ba? Oh. Hindi mo kasi inintindi yung sinabi. Pag sinabi niyang itong mga behind ano, eh twenty-four nagtatrabaho, kasi nga, may salit-salitan yan. Ano to? At tatanga-tanga na lang araw-araw tayo? Attorney Libayan, pakisagot niya ako. Araw-araw, araw-arawin mo na ba yan?
Malamang, araw-arawin, eh libre. Wala namang bayad. So, pati merienda siguro kukunin niya. Hindi niya nagit eh, di ba? Call center. Hindi naman sinabing call center, gabi lang nagtatrabaho yan. Meron namang ah, morning shift yan. O ibig sabihin, mga zombie ng mga empleyado ron, hindi wala nang, hindi umuuwi. O meron pa rin, tas- tapos eh, sila pwede, yung Raffy Tulfo in Action, hindi pwede. Tingnan niya, pa, tingnan niyo maigi si Attorney Libayan na alam niya nagkamali siya pero talagang paninindigan niya dahil si Raffy Tulfo yung kalaban niya rito.
Kasi bibitaw na ako sa politika. Ikaw na lang dis- di-discuss ko araw-araw. Kung araw-arawin mo yung katangahan mo.
Pakisagot po ako, Attorney Libayan, ha? Pakisagot. Di ko lang sure eh.
Yung seven eleven ang open twenty-four hours a day.
Hmm.
Hindi yung trabahador ang nagtatrabaho twenty-four hours a day.
Ano daw? Pero tingnan niyo si Attorney Libayan na kung parang naisip niya parang mali yata yung sina- sinabi ko.
Bakit? Sinabi niya ba na iisang tao lang yung nagtatrabaho sa R T I A o dadalawang tao tas twenty-four oras yun? Asan ang pruweba mo doon? Patunayan mo nga. Grabe. Asan ang common sense nitong tao na to?
Nasa atay.
Utak left the earth na nga, tas pati ba naman common sense left the earth pa rin?
Hindi, nasa atay nga.
Puro atay na lang talaga?
Gets? Magkaiba yon. Yung bukas, yung
Oh, paano daw magka, paano nagkaiba yun?
seven eleven ng twenty-four hours,
Kinokontra lang niya yung sarili niya, no? Pinaliwanag niya na magkaiba yon.
Kaya nga eh, di ba? Kasi nga alam niyang nagkamali siya pero hihilutin niya para lang maitama yung alam niyang mali, hihilutin pa rin niya.
Iba yung magkabukas sila ng twenty-four oras at sa mga empleyado niya, eh, uh, empleyado ng seven eleven. Eh, yun din ang sinasabi nito eh. Na yung R T I A, sa likod ng camera, maraming ginagawa, maraming trabaho, twenty-four oras na nagtatrabaho yung mga tao doon. Ibig sabihin, nagpapalit-palitan. Wala na talaga. Wala na talagang pag-asa itong maman to.
Malala na to, hindi na kaya to ng ano, ng doktor. Kailangan na rito albularyo.
Ganyan, alam mo, sa totoo lang, pagka kasi ikaw talaga ay mainit ang ulo at hindi ka makamag-let go sa kapag katalo mo, talagang hindi ka na makakapag-isip ng tama.
Correct. Tama yung sinasabi ni Banat By.
Wala talaga.
at saka yung nagtatrabaho ng tamang oras yung mga trabahador nila. Kasi tignan nyo yung sa inyo.
To, they work behind cameras all twenty-four hours a day. Namin dito, they, ano po, para maproteksyonan ko ang programa.
Mm.
Yung po mga kasama namin dito, they work behind cameras all twenty-four hours a day.
Mm.
Oh, mga kasama namin dito, they work. Ibig sabihin, marami sila. They
Sorry Banat By, hindi naintindihan ni Attorney Libayan yun.
work twenty-four hours a day. So, ibig sabihin, palit-palitan sila dyan ng trabaho. Sino ba naman tangang it- ititake mo yun literally? Tapos
Eto, si Attorney Libayan.
sabi mo, wala, hindi sila natutulog kasi twenty-four oras silang gising.
<laughs> Tinatanong ni Banat By, sino daw tangang gagawa nun? Eh, kayo na magsabi kung sino.
Sabi di ba University of Baguio to? Hindi, par ako inaalam ko lang ha.
Nako, eh, I-check nyo lang sa eskwelahan.
Meron na ba tayo ditong mga estudyante ng uh, University of Baguio? Ganito pa magturo sa inyo? Ako, nagtatanong lang ako ha.
O yan, na-question tuloy ni Banat By.
Ayoko naman anong husga ng University of Baguio kasi may mga kilala ako dyan matatalino eh. Ano nangyari dito? Minsan
Na, nahirapan lang. So, kayo naman ang bahala. Maraming salamat po.